So what's up mga kaborbot, and for today's video ay aalamin nga natin kung ano nga ba ang nangyari kay M J sa mga time na yon. Eto ang video na to mga kaborbot ay medyo may katagalan na. At yung iba sa inyo mga kaborbot ay napanood na rin. Dahil nga na-upload namin to mga kaborbot na sobrang ikli lang ng clip ay walang nakakaalam kung ano ba yung nangyari nung time na yon.
To.
Kaya eto mga kaborbot, alamin natin kung ano ba yung ginagawa namin nung mga time na yon.
Bitaw, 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 bitaw.
Dito nga mga kaborbot ay sinusubukang hilahin ng mga kabataan yung ating saranggola. At tinitingnan nila mga kaborbot kung magalit ba talaga yung ating saranggola.
At
Nung time na nga to mga kaborbot ay hindi naman kalakasan yung hangin. Kaya for sure mga kaborbot, kung sobrang lakas ng hangin ito ay tatangayin din sila.
Maglarga.
Ayaw mo, ayaw mo dyan, ayaw mo dyan. Bitagan pa naman yan, bago larga.
Dahil nagkakasiyahan nga ang bawat isa mga kaborbot ay nagkaroon dito ng challenge kung sino ba ang may pinakamagaling o pinakamalakas humila. So magkakasubukan na mga kaborbot, ang kaborbot na kabataan ba o yung ating mga binatilyo dito kung sino ba ang malakas humila.
Guys, susubukan niya po, itatry niya po kung gaano kaganit. Baka pulutin na lang po namin siya sa Batangas. Nasa Cavite po ito eh. Pupulutin po namin ito sa Batangas.
Ayan na, ayan na, boy, ah. Sorry na.
Ito video.
Lakas!
Lakas!
Lakas, lakas.
Panis!
<laughs>
Dinadala pa rin. Uy, konti lang, konti lang.
Konti lang, konti lang, lakas, lakas.
Lakas.
Malakas siya si Rohan.
Ayan, tumbling, nasa, ang kamay nasa harap.
Rohang na naman.
Malakas siya si Rohan, kaya ni Rohan yan.
Si Rohang lang naman.
Oh. Oh, sabi sa'yo eh, kaya ni Rohan yan eh.
Palakas. Ayan.
Oh, lakas eh, oh.
Uy, galing.
Oh, lakas.
Oy, galing.
Oh, lakas si Rohan eh, oh. So ito guys, si Ian.
Apakadaming juice nito. Talaga naman.
Da, da, da! Ay, sa tayo ka pa.
Yan, ayos. Ayos. Hinahangin?
At dito nga mga kaborbot ay susubukan na ni M J na hilahin yung aming saranggola. At lahat nga kami mga kaborbot ay hindi namin inaasahan yung ganitong mangyayari sa kanya. So tara mga kaborbot, panoorin natin.
Sabi dyan, tutoy.
Hindi, hindi.
Tayo, pae lang yan. Tindig, postura.
Tura!
Postura.
Tura!
Yun na.
Higa, higa, higa! Yan na,
Oh, ano, ano, oh, ano, oh, ano. Ang dami. Tara, tara, hugasan natin yung M J. Tara.
Papagalitan na kay mama.
Ha? <laughs> Sayang eh.
Gagi, yak tuloy si
Halika, halika, halika.
Tara! Hugas ka!
Tara, hugas ka, dali.
Tara, tara, tara.
Naligo.
Dali, dali. Dali, uy, wait. Huwag lang ko.
Ah, guys. Nilalaban na yung damit.
Ako, bigyan mo na kay Ana. So, ito na guys.
Ayun, oh.
Labang muna natin ng
Damit.
<laughs> M J.
M J!
Parte ng pagkabata yan na maligo sa tae.
Kakan.
Si M J, bagong ligo si M J.
Yes, born again.
Palakpakan si M J, palakpakan! Yay!
Na, ang baptize kasi dito, hindi tubig.
Ha? Ano?
Tae ng baka. <laughs> Ayan.
Buko dyan.
Magkakape na kami. Yan, okay si M J guys. Goods na goods naman yan. So maraming maraming salamat guys. Uh, please like, share, subscribe sa aming channel. At yon.
Ding, ding.
Hanggang sa ulitin. Bye guys.
Baba.
Peace.